Ayan, nandito. La, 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 la. Ah, andito kami sa farm ng amo ko, sa mga dates. Ayan, bumisita kami dito sa mga dates ng amo ko. Tapos na kasi yung mga bunga. Nag, nag-harvest na sila nung kami dito sa farm. Maluwang siya. Maluwang sa farm ng amo kong lalaki. Tala, tala, yala, tala. Rahat ben, rahat ben. Ayan, makulit yung mga... What the? Ayan, dito. Pabalik na kami. Hindi na kasi nakibidyo kasi. Ayan, maluwang naman itong farm ng amo ko. Lalaki. Sa mga dates nila. Ayan. Pabalik na kami. Hindi ako nakapag-video kasi nandito yung mga amo ko. Ayan, maluwang kasi yung farm. Alis na kami. Dito na kami sa bahay. Balik na kami sa bahay. Malapit lang kasi dito yung bahay. Bakasyon na. Nandito na kami sa bahay. Nakarating na kami. Yala, tala, gowa, tala, gowa, yala, yala. Mama, gowa, shop, shop, gowa, kullo. Yala, go. Bismillah. Bismillah. Tal, tal.